Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH TV.
Welcome sa programang Good News, ang hatid sa inyo. Mga balitang magpapa-feel better ang mababalitaan nyo. Mga balitang ka-share-share sa buong Pilipinas at saan mang bahagi ng mundo na may Pilipino. Bawal ang nega sa show na to dahil diretsong good vibes ang sasa iyo. Live dito sa DZRH TV Facebook, YouTube at DZRH News website. Ako si ROVHIC MANUEL. Wala na tayong aantayin pa dahil diretso na tayo sa mga balitang mas maganda pa sa Good News. Ito ang The Better News. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Nanawagan sa Kamara si Senate President Juan Miguel Zubiri na agad na ring aksyonan ang 100 pisong legislated wage hike. Ito ay matapos aprobahan ng Senado sa ikatlo at final reading ang panukalang taas sahod para sa mga manggagawa. Ang iba pang detalye sa balitang yan, panoorin sa report ni Raymond Dadpaas.
Nakiusap si Senate President Juan Miguel Zubiri sa Kamara de Representantes na aksyonan din agad ang panukalang 100 peso legislated wage hike bill. Ito matapos nilang aprubahan sa Senado ang panukala kagabi sa third and final reading. Ayon kay Zubiri, tugon nila ito sa panawagan ng labor sector na bigyan sila ng taas sahod dahil sa ngayon ay hindi sumasapat ang kasalukuyang sahod ng mga manggagawa dahil tumaas na ang halaga ng halos lahat na ng bilihin. Sa bansang Indonesia at Malaysia, itinaas na sa 700 hanggang 785 pesos ang daily minimum wage. Laking pasalamat naman ni Senador Ramon Bong Revilla Jr. at sa wakas ay pumasa na sa Senado ang legislated wage hike. Giit ng senador, kailanman ay kakampi ng mga manggagawa ang Senado. Para naman kay Senador Christopher Bong Go, kailangan talaga ng maayos na pasahod ang ating mga manggagawa. Nanawagan ito sa mga lubos na may kakayahan na tulungan ang kanilang mga manggagawa. Una nito ay nagparating agad ng mensahe ang Kamara de Representantes na kailangan nilang pag-aralan muna ng mabuti ang 100 peso legislated wage hike. Mahalaga umanong balansehin ito sa epekto sa ekonomiya. Baka lalo umanong lumala ang problema natin sa inflation o pagtaas ng presyo ng mga bilihin dahil ipapatong lang ng mga employers ang dagdag na sahod sa halaga ng kanilang mga produkto at serbisyo.
Para sa MBC Network News, ito si Raymond Advance, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Kaugnay naman ng balitang yan, dapat mas prioridad ng Kongreso ang panukalang aumento sa sahod. Ito ang giit ng isang kongresista matapos pumasa sa Senado ang karagdagang 100 piso sa daily minimum wage ng mga nasa pribadong sektor. Maituturing aniya itong panimulang hakbang para matutukan ang kapakanan ng mga manggagawa sa Pilipinas. Ang iba pang detalye alamin sa report ni Milky Rigonan.
Muling umapela ang Makabayan Bloc sa liderato ng Kamara na pagtuon ng pansin na ang mga panukalang batas na may kinalaman sa aumento sa sahod ng mga manggagawa. Ginawa ni House Assistant Minority Leader at Gabriela Women's Party Representative Arlene Brosas ang apela matapos pumasa sa Senado ang bill para dagdagan ng 100 pesos ang daily minimum wage sa pribadong sektor. Sabi ni Brosas, maliit lamang ito para matamo ang 1,193 peso family living wage, pero panimula itong hakbang para matutukan ang kapakanan ng mga manggagawa na matagal na naghihintay ng makatarungang pasahod. Sa Kamara, isinumite ng Gabriela ang House Bill 4898 para ma-institutionalize ang national minimum wage base sa family living wage. Bukod pa dito ang House Bill 7568 na nagpapanukala ng 750 peso across the board wage increase para sa mga private sector workers. Pwede rin anya itong pagsamahin para makuha ang 1,100 peso uniform national minimum wage para sa ating mga manggagawa sa buong bansa. Para sa kauna-una sa Pilipinas, DZRH, ako si Milky Rigonan. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Nagsasagawa naman ng panibagong Joint Air Patrol ang Pilipinas at Amerika sa West Philippine Sea. Ayon sa Armed Forces of the Philippines, ang nasabing aktibidad ay pagpapakita ng commitment ng dalawang puwersa sa interoperability nito para maigiit ang kapayapaan sa Indo-Pacific region. Ang iba pang detalye tutukan sa report ni Edniel Parrosa.
Naging smooth kung ilarawan ng Philippine Air Force ang isinagawang joint patrol ng Pilipinas at Amerika sa himpapawid ng West Philippine Sea bilang bahagi ng ikatlong Maritime Cooperative Activity ng magkaalyadong bansa. Ayon sa Armed Forces of the Philippines, isinabak ng PAF sa Combined Air Activity ang FA-50s nito kasama ng bomber aircraft ng US Pacific Air Force. Binaybay ng mga ito ang teritoryo mula kanluran ng Ilocos Sur hanggang sa Mindoro Strait. Sa isang pahayag, sinabi ni AFP Public Affairs Office Chief Colonel Xerxes Trinidad na pagpapakita ito ng commitment ng dalawang puwersa sa interoperability nito para maigit ang kapayapaan sa Indo-Pacific region. Una nang isinagawang joint sales ng Navy ng dalawang bansa noong Pebrero 9 bilang bahagi ng ikatlong sabayang paglalayag sa tensyonadong teritoryo.
Samantala, sa ibang balita, nakatakdang basbasan sa katapusan ng buwan o sa Marso ang bagong dating na C-130 aircraft ng Air Force mula Amerika. Sa pamamagitan ng water cannon salute, winelcome sa Clark Air Base sa Mabalacat, Pampanga ang C-130 Hercules Tactical Transport Aircraft na ikinarga pa sa karagatan mula Texas. Itong eroplanong may tail number 5157 ay panghuli na sa dalawang C-130 aircraft na ibinigay ng gobyerno ng Estados Unidos sa pamamagitan ng Excess Defense Articles Program. Una nang dumating ang isang unit nito noong Enero ng 2021 bago formal na na-turn over sa PAF buwan ng Pebrero. Ayon kay Air Force spokesperson Colonel Maria Consuelo Castillo, palalakasin nito ang cargo airlift fleet na maaaring sumuporta sa humanitarian assistance, disaster relief at iba pang military mission. Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si Edniel Parrosa. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Patuloy sa pagbibigay ng tulong ang Task Force El Niño sa mga magsasakang apektado ng matinding tagtuyot. Kabilang sa kanilang naging hakbang ay ang pagbibigay ng mga punla at buto, maging ang pagpapaayos ng mga irrigational canal. Ang mga detalye tutukan sa report ni Pamela Adriano.
Tuloy-tuloy ang pagbibigay ng tulong ng Marcos Administration sa mga magsasakang apektado ng El Niño, lalo na sa Western Visayas, Zamboanga Peninsula, gayon din sa iba pang rehiyon. Ito ang sinabi ni Presidential Communications Assistant Secretary at Task Force El Niño spokesman Joey Villarama. Ayon sa kanya, halos 4,000 magsasakang apektado ng matinding tagtuyot sa mga nabanggit na rehiyon. Giit pa ni Villarama, kumikilos ang Task Force El Niño at mga principal agency na katuwang nito, kabilang ang Department of National Defense, Department of Agriculture at National Economic and Development Authority para masigurong nabibigyan ng sapat na tulong ang mga apektadong lugar.
There is an ongoing repair of irrigation canals para mas efficient yung pag-supply ng water. And then meron ding inputs and implements. In terms of seedlings, nagbibigay din po, or seeds rather, nagbibigay din po ang DA, and there's social protection and alternative means of livelihood doon po sa nasalanta o naapektuhan talaga.
Binigyan diin ni Villarama na whole of government approach ang magiging estratehiya pa rin ng administrasyon pagdating sa banta ng El Niño. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si Pamela Adriano. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Tiniyak naman ng Department of Agriculture na sapat ang supply ng mga crop and basic commodities ng Pilipinas, lalo na ngayong paparating na El Nino. Hindi raw aniya kailangan na mabahala dahil sa mga kahandaan ng kagawaran sa supply. Ang iba pang detalye tutukan sa report ni Mili Borja.
Sinigurado ng Department of Agriculture kay Pangulong Bongbong Marcos ang sapat na supply ng commodities sa bansa para sa papalapit na El Nino. Ayon kay DA Secretary Francisco Tiu Laurel Jr., huwag mabahala at natitiyak ang departamento na sapat at stable ang mga supply ng mga crops commodities, lalo na ang bigas, mais, baboy at manok para sa mga susunod na buwan. Base sa rice supply and demand outlook ngayong taon, mayroong sapat na supply ng bigas ang bansa hanggang sa dulo ng taon dahil sa annual average surplus na 3.7 million metric tons o 99 days na maaari pang itagal ng supply. Gayun din para sa supply ng mais, karne at iba pang commodities. Paalala naman ng kalihim, asahan pa rin ang biglaang pagtaas ng presyo nito kung sakali man na magkaroon pa rin ng di inaasahang shortages ang mga supply. Giit pa niya, hindi lamang sa bansa nagtataas ng presyo, kundi pati na rin sa iba't ibang bansa tulad ng Thailand at Vietnam dahil sa pag-invest nito sa mga pananim at fertilizers. Pagsisiguro naman ng kagawaran na mayroon ng mga nakahanda silang ginagawa para sa parating na El Nino, katulad ng pag-monitor ng pagpasok at paglabas ng supply, interventions, maging ang pagtatayo ng mga cold storage facilities at warehouses, at ang coordination ng Task Force El Nino.
Inaasahan naman ang paglakas ng higher education sa Pilipinas dahil yan sa ganap na paglagda ni Pangulong Bongbong Marcos sa apat na educational laws. Nagpasalamat naman si Senator Chiz Escudero sa mabilis na pagtugon na ito ng Pangulo. Tutukan ang iba pang detalye sa report na ito. Nagpabatid ng pasasalamat si Senator Chiz Escudero sa mabilis na pagtugon at pagpirma ni Pangulong Bongbong Marcos sa apat na bagong batas na magpapalakas sa sektor ng edukasyon sa Pilipinas. Ayon sa Senate Committee on Higher Education, kabilang sa mga batas na tinutukoy nito ay ang apat na educational institutions, ang Pampanga State Agricultural University o PISAU, Don Mariano Marcos Memorial State University, Polytechnic University of the Philippines o PUP at Bulacan State University o BulSU. Sa ilalim ng Republic Act 11978, nakasaad na pahihintulutan na ang Don Mariano Marcos Memorial State University na magtayo ng isang College of Medicine sa kanilang campus sa Agoo, La Union at mag-aalok na ng Doctor of Medicine program kabilang ang isang Integrated Liberal Arts and Medicine program. Samantala, sa ilalim naman ng RA 11977, ang mandato na ang PISAU ay mag-aalok ng short-term, technical vocational, undergraduate at graduate courses. Sa bisa naman ng RA 11979, magko-convert ang PUP campus sa Parañaque City sa regular campus na mag-aalok din ng short-term, tech-voc, undergraduate at graduate courses na sakop ng kanilang competency at specialization. Habang sa ilalim naman ng RA 11980, may layo na i-revise ang University Charter ng Bulacan State University upang mapalawak ang mga pwedeng ialok na curriculum at ang komposisyon at kapangyarihan ng governing board ng unibersidad. Pasado na sa huling pagbasa ng Senado ang Eddie Garcia Bill. Layo nito na magbigay proteksyon sa mga karapatan maging sa kapakanan ng mga manggagawa sa pelikula at telebisyon. Ang iba pang detalye sa balitang yan, tutukan sa report ni Arnold Herrera.
Lusot na sa ikatlo at huling pagbasa ng Senado ang Senate Bill 2025 o ang Eddie Garcia Bill. Sa botong 22-0-0, sinuportahan ng mga senador ang panukala na naglalayong magbigay ng proteksyon sa kapakanan ng mga manggagawa sa pelikula at telebisyon mula sa hindi patas na pagtrato sa industriya. Ayon kay Senator Jinggoy Estrada, may akda ng panukala. Sa ilalim nito, matitiyak ang maayos na kondisyon sa trabaho ng mga nasa industriya ng pelikula sa pamamagitan ng pagtatatag ng Movie Workers Welfare Foundation o MOWEL Fund. Ang MOWEL Fund ang magbibigay ng tulong pinansyal at medikal sa mga manggagawa sa industriya, lalo na sa mga nagsisimula pa lamang. Nakasaad din sa panukala ang mga probisyon para sa pagpapatupad ng tamang oras ng trabaho na 8 hanggang 14 na oras sa isang araw o kabuuang 60 oras sa isang linggo ng mga nasa film at TV industry. Gayon din ang tamang sahod at iba pang benepisyo na may kaugnayan sa karapatan at social security. Itinatakda rin ng panukalang batas ang pagtatatag ng Movie and TV Industry Tripartite Council na binubuo ng mga kinatawan mula sa gobyerno at manggagawa sa industriya ng pelikula at telebisyon.
Inilunsad sa Quezon City ang kauna-unahang vendor business school sa Pilipinas. Layunin daw nito na magbigyan ng training ang mga local vendor sa lungsod upang malinang ang kanilang kaalaman sa pagnenegosyo. Narito ang iba pang detalye sa report na ito. Naglunsad ang lokal na pamahalaan ng Quezon City ng kauna-unahang vendor business school sa Pilipinas. Ayon sa Quezon LGU, ang unang batch ay kabibilangan ng 49 na public vendors, 60 hawker vendors o ang mga palipat-lipat na vendor at 60 na temporary vendors. Sasailalim ang nasabing vendors sa 6 na buwang training sa entrepreneurship,
food safety, market technology, adaptation to climate change, at proper calorie content for food. Layunin ng VBS na tulungan ang mga local vendors ng nasabing lungsod na malinang ang kanilang kaalaman sa iba't ibang aspeto ng pagnenegosyo. Sa kasalukuyan, tanging ang Nairobi City sa Kenya at ngayon ang Quezon City ang ikalawa sa natatanging mayroong vendor business school sa buong mundo. Magsisimula ang training ng mga vendor business students ngayong buwan at magtatapos naman sa buwan ng Hulyo. Sa pangunguna ni Quezon City Mayor Joy Belmonte, sinabi nito na bukod sa pagtuturo kung paano kumita ang mga vendor, ay bibigyan din ng mga ito ng kaalaman sa pagtitinda ng masusustansyang pagkain. Sa kanilang graduation o pagtatapos naman, isasama na sila sa pangkabuhayang QC program kung saan bibigyan sila ng kapital na nagkakahalaga ng 10,000 hanggang 20,000 piso para makatulong sa kanilang negosyo at pagsisimula.
The Better News naman tayo sa usapang showbiz. Taylor Swift humakot ng parangal sa People's Choice Award 2024 at Jungkook ng BTS kinilalang Male Artist of the Year. Ang iba pang detalye sa mundo ng showbiz, tutukan sa report ng ating Showbiz Angel.
Humakot ng parangal si pop superstar Taylor Swift sa nagdaang People's Choice Awards. Kabilang sa apat na pagkilalang iginawad sa award-winning singer-songwriter ay ang Female Artist of the Year, Pop Artist of the Year, Social Celebrity of the Year at Concert Tour of the Year para sa kanyang The Eras Tour. #CoupleGoals din dahil ang football player boyfriend ni Tay-Tay na si Travis Kelce itinanghal namang Athlete of the Year. Samantala, bigo naman ang The Eras Tour film na masungkit ang Movie of the Year Award dahil ang pelikulang Barbie ang nanalo sa kategoryang ito. Gayon din ang mga bida nitong sina Margot Robbie at Ryan Gosling na kinilala bilang male and female movie stars ng People's Choice Awards. Di rin papahuli ang BTS member na si Jungkook, si Golden Maknae tinanghal bilang Male Artist of the Year. Ilan sa mga artist na tinalo ni JK sa naturang kategorya ay sina Drake, Post Malone at The Weeknd. December last year, sinimulan ni Kookie ang kanyang mandatory military service sa Korea. Habang ang nanalo naman bilang Group of the Year ay ang 8-member boy group na Stray Kids. At yan ang DZRH Showbiz Hottest News mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH. Ito po ang inyong Showbiz Angel, Angelica Cosme. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
At yan ang mga balita at impormasyon na dapat niyong malaman at masarap sa pakiramdam. Naway napa-feel better namin kayo sa mga balitang inihatid namin ngayong araw. At ang balitang nakapagpa-feel better nga sa akin ngayong araw ay ang pagkapasa sa ikatlo at huling pagbasa ng Eddie Garcia Bill, kung saan suportado ng panukalang ito ang pagpapahalaga sa karapatan ng mga manggagawa sa industriya ng pelikula at telebisyon.
Dito mas mapapalawig ang mga benepisyong nararapat sa mga nasa industriya, maging ang proteksyon sa kanilang mga kapakanan. Mahalaga ito lalo na sa mga nagsisimula pa lang din o mga bago pa lamang sa industriya na magkaroon sila ng kasiguraduhan sa kanilang karapatan tulad ng sa sahod at sa oras ng pagtatrabaho sa nasabing industriya. Hanggang sa susunod po na episode, tutukan niyo uli kami para malaman niyo ang mga balitang ka-share-share. Para naman sa ating mga live streamers website, kung may gusto kayong i-share na nakaka-good vibes na nakita mo sa iyong wall, huwag kayong mahiyang i-comment yan sa ating comment section. Muli, ako si ROVHIC MANUEL. Tandaan, laging mas maganda ang mga araw. Laging mas maganda ang mood sa pagharap sa buhay. Kung alam mo ang The Better News. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH TV.